Na mag-export ng raw sugar sa Amerika at mag-angkat naman ng puting asukal bilang paghahanda sa posibleng pagbaba ng supply nito sa Agosto o Setyembre. Si Clizel Pardilla sa report.
Pinagpaplanuhan na ng Sugar Regulatory Administration ang pag-e-export ng raw sugar sa Estados Unidos. Ayon kay S R A Administrator Paul Azcona, aabot sa twenty-five thousand metric tons ang posibleng ilabas ng Pilipinas. Paglilinaw niya, nag-e-export ng asukal ang Pilipinas sa Amerika. Itinuturing kasi itong commitment sa U S bilang long-time trade partner at miyembro ng World Trade Organization. Ginagawa rin ang hakbang na ito tuwing sumusobra ang supply ng raw sugar sa peak o bugso ng paggiling ng asukal. twenty twenty-one ang huling nag-export ang Pilipinas ng asukal sa U S dahil inuna ang sariling pangangailangan ng bansa sa mga sumunod na taon.
forty-three thousand metric tons actually po yan. So, nag-reconsider sila ng twenty-five thousand and we were just informed um, April na po. Mag-export sila, then they will be allowed to import. So, export sila ng raw, import sila ng refined. Um, yung hinihingi lang po nila is an import replenishment.
Ngayong Hulyo, target mailabas ang formal na kautusan para sa pag-e-export. Kaugnay nito, pag-uusapan ng S R A at ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang planong pag-aangkat ng asukal. Una nang sinabi ni Tiu Laurel na kinakailangan mag-angkat ng two hundred thousand metric tons ng refined white sugar o puting asukal upang punan ang inaasahang kakulangan sa panahon na bababa ang supply sa buwan ng Agosto o Setyembre o bago mag-anihan. Sa ngayon ay nasa eight hundred thousand metric tons pa ang supply ng asukal sa bansa, habang nasa two hundred forty-two thousand metric tons naman ang buwan ng demand. Ibig sabihin, aabot na lamang ng higit tatlong buwan ang supply ng asukal.
Opening of milling is September fifteen. However po, we have to remember that we need a at least a two-month buffer stock all the time to keep the prices stable. Yung marching orders po sa atin is to import if we need it and when we need it. And yung sapat lang po na volume, not to affect yung local farmers natin and to always ensure na yung retail consumers po have a stable supply.
Tiniyak ng S R A na tinututukan ang pagpapataas ng produksyon ng asukal. Ngayong taon, aabot sa one hundred twenty million pesos na start-up capital ang ipinamahagi sa mga kooperatibang sugarcane farmer na magagamit sa pagbili ng abono, petrolyo at iba pang pangangailangan sa pagsasaka. Nasa sixty-six million pesos naman ang naipamahaging tulong sa mga naapektuhan ng El Nino. Pwera pa ang mga naibigay na libreng irigasyon, traktor at iba pang gamit sa pagsasaka. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.